Mo eh.
Ayaw mo eh.
Ah.
Konti tatlo babae.
Aba! Sarap. Masarap.
Sasakit yan.
Laki oh.
Isang malaki.
Wow. Ito na pinakamalaki nakita ko mga tepo. Haba oh. Pugita. Yo, what's up? Good morning mga katepo. Ayan, shout out sa lahat ng mga viewers na sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga OFW, shout out po. At shout out po kay Kuya Roderick Novelo. Ayan, shout out po sa inyo. At kay Boss Majimbu, at sa inyong anak na si Baduts, at kay Pretzi. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At sa inyong pamilya. Ayan. Siyempre kasama natin si Peng. Peng. Alright. Oh, mukhang kakakain lang ata. Kakain mo lang. Hindi pa nakakain. Pares tayo. <laughs> Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? <laughs> Nag-inom daw. Nag-inom daw, nag-inom. Ayan, at abangan nga natin si Tito Chris na nagpugita siya. So, titingnan natin kung may huli. Pag may huli yung mga tepo, ay bibili natin tapos dadali natin sa Buwana, sa tatay, no, at para makatikim ulit kami ng gata sa adobo na pugita. Kasi nung nakaraan, adobo lang, inadobo lang ng tatay, pero napakasarap tsaka ang lambot nung pugita na yon dahil kakahuli nga lang at tsaka malamis-lamis. So, sarap na yun. Ayan, alright, sabangan nyo na lang mga tepo. Saan ka galing, boy?
Kagabi nainom ako.
Naginom ka?
Oo.
Saan? Ikaw, wala nang pag-inuman ka ata sa mga chicks mo eh.
Ayaw mo eh.
Ah.
Konti tatlo babae.
Aba!
Wow!
Kadami ah. Ay, sinasabi ko sa iyo, mga playboy, yun ah.
Dami ako maga.
Nakadali naman. Nakadali.
Gaga.
<laughs> Sa tatlong babae mo?
No.
Oh! Eh, sabi ko sa iyo, eh, mga gusto kong padali mo. Ano? Sarap. Masarap.
Sasakit yan.
<laughs> Kasakit daw. <laughs> Huwag mo harangan to. Laro muna tayo ng pool. Tetesting ako kung marunong pa ako nito.
147 guys. 1479. Una.
Ben!
Jay, ikaw na.
Ikaw dito. Marunong ka dito eh. Oh. Umawara ka na kamay mo. Yung nangalay ako.
Laro nito yung ano. Ano ba itong tawag dito?
Pulpo.
Pool.
Yun ba?
Kala ko. Taas mo. Ganyan. Kala ko bilyar.
Wala siya ng tagal.
Pero may ano to, may bara, may card, may ganito.
Laro, Naman may grupo ka.
Laro lang. Ha?
May grupo. Naman na ulit kami. 147.
Ano ba ito?
Torino. 7.
Kaya ako na.
Sino na ito?
Anong titirahan natin din eh? <laughs> Hindi ako marunong nito eh.
Kung ano sa barahan nyo? Uno, uno.
Diyan lang ako sa nine na. Sa mga kanay loob.
Sa iso.
Kala ko ba mga gusto mo, mga panakip ko, mga kawawa. Para
Oh, tara, bigyan na eh.
Blessing, blessing lang tayo dahil hindi ako marunong nito. <laughs>
Papatuloy sa iyo yun. Laban na right.
Kakain.
Doon nga, ting din eh. Ganyan mo, Jerry.
Tutok mo sa kanya. Tutok mo sa kanya.
Wala napapashoot ah.
7. Yes!
Bebe.
Hindi tinutok.
Dito sa kabila, dito. Space.
Hindi mo nakita butas. Puto, maganda nga pala ng camera, no?
Bebe.
Diyan, 7 yun.
Hindi pa tapos eh. Natira pa eh.
Ito may tira pa yan.
Hindi. Message pa yun?
Sure ka kuya, i-adjust na yan, i-adjust na yan.
Message pa yun na.
Ano ba yan? 5.
Yan.
Yun.
Hulog mo.
<laughs> Sayang.
Hulog kasi siya para may adjust na yan.
Oh, sino?
Simoy ng hangin.
Ay, mo size.
Ano na, titira na daw. Size oh.
Kahirap.
Ay, muna ako, kalayo. Sabi. Yun, loob pala.
Sayang oh.
Umapol naman na siko ko doon.
No.
Ray, 4, 8. Ay, tataya kita.
Sabi na sa rin eh. Ato.
More, tama na muna. Mamaya na.
Headshot.
Mamaya ka na ulit.
<laughs>
Oo, baka nga ka pa rin niya, no?
Ano yun, wala?
Oh, hindi. Pag nakabatch mo siya, wala na siya.
Toto, puta talaga Dito mama.
Ah, dalawa, hanggang dalawa.
Last ball sa ace at dalawaan sa ace.
Test na kami. Test na, ayan.
Ay, hindi. Sa pala sa ace. Tatlo yung kwatro.
Test na. Test na.
Hulog na natin na.
<laughs>
Putang na peng.
Right, so dito sa tabing dagat at titingnan natin si Tito Chris dahil namugita ito. Ito, may huli ka! Namugita. Sarap na, pugita. Wow! Ito na naman oh. Pugita na naman oh, mga tepo.
Kaya ko, bago pagkalak sa akin.
Laki! Ayan, kumapit.
Tatlong piraso yan.
Buhay pa. Nakakatakot. <laughs> Baka mga gat. Laki oh!
Isang malaki.
Wow! Ito na pinakamalaki nakita ko mga tepo.
Laki oh.
Laki!
Iyaw natin. Ha? Hindi ah. Huwag mo lang susobrahan.
Ayan, bibili ng bisita. Shout out kila sir. Ay, pugita oh.
Pusit.
Ayan.
Yan nga, masarap nga yan eh.
Makapit oh mga tepo. Tanggalin natin. Huli ni Tito Chris. Kalaki. <laughs> May 2 kilo rin. Tapos ito pa. Ito medyo maliit-liit. Tatlo lang ito, no? Ah, ito maliit pala oh.
Hindi, yung pangalawa.
Ito.
Masyadong malaki yung isa. Iyaw.
Ito medyo maliit-liit.
Oh, yan. Kano yan?
Hindi ko po alam eh. Magkano daw po yun to?
Ha? Kano yan, tay?
Magkano daw po?
250 ang kilo.
Ha? Yun lang maliit. Kiloy mo ha.
Dito.
O, yan, yan.
Ayan.
Sa ba?
Ano ba ito? Dadali ko doon. Doon po sir, sama kayo doon.
Sasama ko lang sa iyawan.
Sige, ayan. So, dali natin kay tita para may ano, kasi bibili ni sir. Laki ng isang pugita. <laughs> Dali natin to. Doon. Dami bisita ngayon mga tepo. Dami naliligo oh. Alright. Shout out. Ayan tayo dito.
Steady second yan. Steady second. Charlotte!
Ang isang yun oh.
Payag ka daw.
Ta! Ako na nagdala. <laughs> May bibili po. Ayun oh, laki ng isang to mga tepo. Asan ba yun? Ito po daw yung bibili nila sir. Ayun, nando doon. Papunta po dito.
Kunin mo yung kiluhan. Doon sa...
Are mga tepo, ang laki, grabe oh. Oh. Laki ng mga galamay oh.
Neng, nandun sa panday ng tatay ang kiluhan.
Ayun sila sir, nasaan ba sila sir?
Talo!
Nando doon sila sir.
Ay, ang kiluhan daw.
Laki. Nakakatuwa mga katepo no, pag makahuli nito ah. Laki ng mata oh.
Kahapon, 8 kilo ang huli na.
Ah, pumalat po ba ka? Sayang, hindi ko naka ano.
Ah, kahapon pa no, isang araw.
Titimbangin na, titimbangin na.
Araw pala kahapon. Naging tatlo lang pala kahapon.
Ayun sila sir, nandiyan na. Sir, dito po. Ayan.
Dini anak dini. Malansa! Si Chrisley naman kumaka.
<laughs> Baby!
Hawak, akala mo matanda na ang sinasaway.
Meron po ba natin tayong ano? Pang ano dyan? Nasaan na ba yun?
Oo, hawakin mo na rin. Ah, asikasuhin ko lang are.
Ayun, ito yun, ito yun.
Subuan mo, subuan mo.
Ito yung sunod sa malaki.
Bibidyo na kayong dalawa.
Yan ba yun?
Opo. Maliit yung isa eh. Nasaan na ba yun? Ito yung isa eh.
Oo, tama. Yun nga.
Ito.
Bola nyo, kinuha na.
Kuha lang po ng ano yan.
Yan.
Ah! <laughs> Ang cute baby ah. Kukuha lang po ng ano para may ano natin dito. Titimbangan dito, titimbangin na mga tepo. Natin. Ah, baby, malangsa! <laughs> Malangsa yan. Doon ka na, baby, dali. Doon ka na, doon ka na. Dali. Malangsa, malangsa. Neng, ano mo si ano, si baby oh. <laughs> Alright, so ayan na. Ayan, kaya mukha ng planggana. Ah, yon. Ito daw, tita. Nasaan na ba yun? Ito. Yon, ilang kilo? Ba?
Oh, kalabaw.
Sakto ah.
Uno ano?
Ano ba?
Uno, dalawang guhit. <laughs> Ayan. Uno, dos.
O, 250 na lang yan.
Yon, 250 ang presyo ni Tito no, yung kilo mga tepo. So ayun no. Thank you kay sir at nanabili nito. May dalawa pa. So bali tatlong piraso lang to. Itong pinakamalaki.
Oo nga, yung sana. Oh.
Ito, laki. Siguro may ano to.
Kung may styro lang kami, bibilhin ko yan eh.
Opo nga. May mahigit 2 kilo to.
Wala kami styro eh.
Mahigit dalawa yan.
Oo.
Saan po ba ang uwi niyo?
Opo nga.
Sa Maynila pa eh.
Ah, Manila pa. Sayang nga. Oh. Kung may estero po kayo, ano yan. May cooler.
Huwag mo na itali. Papaihaw ko na to eh.
Ihaw?
Yan.
Taramindo.
Taramindos.
Yan, masarap yan.
Bagong lakpak. O, sir, oh.
Sige lang.
<laughs> Walang bariya.
Teka, wala ko na.
Ang palo.
Sampalok po. Taramindo. Eh, si Tito, yung mga gamit niyang pang ano, pampugita.
Yung tiping daw sa bag.
Sa siping, papabidyo sana tayo. Ang laki ng ano.
Paano?
Diba? Alam mo ba yun? Alam mo?
Timbangan ko nga to mga tepo kung mahigit 2 kilo to. Laki oh, ang haba ng ano. Yeah. Ay. Aba, 2 kilo nga, mahigit.
Ito. 2 in 1/4.
2 in 1/4 nga oh. Oh. 2 in 1/4. Ito, ano, aba, bali 4 na piraso. May maliit pang isang ano, baby, pinaka-baby. Oh, 3 kilo.
3 kilo. Kulang.
Wala pa.
Kulang ng 2 guhit.
Kulang pang 2 guhit, sayang. <laughs> Ayan mga tepo, sarap nito. Gataan na naman. Gata sa adobo. No? Ito pinaka ano, pinakamaliit, baby. Sunod to. Sunod yung kay sir. Tapos ito na pinakamalaki. Balik na natin dito. Ah, ang bigat ah. Ah. Alright. Laki ng isang yun.
180 po lahat. 180. 180 nga lang eh.
Plato. Papapantab na natin. Haba oh. Pugita. Grabe. So mga tepo, bibiliin ko na lang to kay Tito Chris, no. So bali 3 piraso, dalawang maliit at ito nga isang pinakamalaki. At tinimbang na natin, kulang 3 kilo. So dalawang guhit na lang para 3 kilo, no. So bibili na lang natin yan. Ayan. Ta, ano ko na to ah. Kunin ko na to. Ano, tinimbang ko, dalawang guhit na lang para 3 kilo. Yan. Ano na natin to. Dadalhin ko ulit doon sa amin para may luto ulit, may luto ang tatay. Makatikim ulit nito, kasarap kasi. Malambot-lambot pa ito at saka malamis-lamis dahil bagong huli yan. Diba? <laughs> Laki. Talagang gusto talaga makasama sa ganitong ano yung mga tepo, pag adventure pugita, kung paano talaga ko hulihin itong gantong ano, kalalaki, no? Diba? Ano kayang feeling niya pagka makahuli ka ng ganto? Pugita, gantong kalaki. Diba?
Kahaba ng mga galamay. <laughs> Nadikit-dikit pa nga. Alright, so nagalaw-galaw pa yung ano niya. Oh. Sarap niyan. Gata sa adobo. O kaya gata sa adobo. Ah, adobo sa gata. <laughs> Binaligtad ano. Mga tepo. Ang sarap.